Ito ang dagat na hindi ka lulubog at lulutang ka dito. Tungkol sa dagat na hindi ka lulubog at lulutang ka dito, ito ay tumutukoy sa patay na dagat o Dead Sea. Ang tubig nito ay may mataas na asin concentration o salinity kaysa sa ibang dagat, na nagreresulta sa isang espesyal na katangian ng pagtakop ng mga bagay, kabilang ang mga tao. Dahil dito, sa Dead Sea, ang mga tao ay madaling lumutang sa tubig nito nang hindi kailangang gumawa ng anumang pagsisikap. Kung bago ka lang sa channel na ito, kung pwede sana ay pindot ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga videos na ia-upload namin, kaya simulan na natin. Dahil sa pagiging napakaalat ng tubig nito, ito din ang world's saltiest water o pinakamaalat na bahagi ng tubig sa buong mundo. Kaya naman sa lawa na ito hindi ka lulubog at lulutang ka dito. Inaakala ng mga iba na imposible. Kaya naman walang nabubuhay ng mga halaman at hayop dito. Dahil ang Dagat na Patay o Dead Sea ay isang endorheic na lawa na matatagpuan sa pagitan ng Israel at Jordan. Ito ay ang pinakamababang punkto sa lupa sa ibabaw ng dagat, na may isang elevation ng humigit kumulang na apat na raan at tatlumpung metro sa ibaba ng antas ng dagat. Ang pangalan na Dead Sea ay nagmula sa katotohanang ang karagatan ay hindi maaaring suportahan ang alinman sa buhay halamang dagat o isda dahil sa mataas nitong asin concentration, salinity. Sa katunayan, ang tubig nito ay sinasabing mahigit sa sampung beses na mas malapot o maalat kaysa sa karaniwang dagat. Ang mataas na halumigmigan ng Dead Sea ay nagpapababa ng katumpakan o katiyakan ng mga bagay, kung kaya't ang mga tao ay madaling lumutang dito. Ang paglutang sa Dead Sea ay sanhi ng pagkakaroon ng mas maraming asin sa tubig kaysa sa katawan ng tao. Ito ay nagdudulot ng isang puwersa ng pagtaas ng pagtutulakan o buoyant force mula sa tubig na nakasakop sa katawan, kung saan ang bigat ng katawan ay nabawasan sa tubig ng Dead Sea. Sa gayon, ito ay nagreresulta sa paglulutang ng mga tao ng natural at walang pagod. Gayunpaman, mahalagang mag-ingat habang nasa tubig ng Dead Sea. Dahil ito ay may mataas na asin, ang tubig at putik nito ay hindi kanais-nais na inumin o lumapit sa mata. Ang mataas na concentration ng mga kemikal na ito ay maaaring makasama sa ating katawan. Kung nagbabakasyon ka sa Dead Sea, mahalagang sundin ang mga alituntunin at patnubay ng mga autoridad upang mapanatili ang kaligtasan at kalusugan ng ating katawan. Dahil sa mga katangiang ito, ang Dead Sea ay isa sa mga paboritong pasyalan para sa mga turista at ang mga tao na naghahanap ng mga benepisyo sa kalusugan. Ang tubig nito ay sinasabing may mga propertad na nakakatulong sa paggamot ng mga sakit sa balat, at nakaganda ito sa iyong balat. Isa dito ang magnesium salts, ay nakakatulong sa pamamaga at dry skin. Ang putik naman mula sa Dead Sea ay ginagawang therapy para mawala ang sakit ng mga tao na may osteoarthritis, at iba pang mga kondisyon.
Bukod dito, ang kapaligiran ng Dead Sea ay may natatanging likas na ganda, na may mga bundok na naggagandahan at malapit na mga himpapawid. Kilala din ang Dead Sea na mayroong iba't ibang mga mineral na natatagpuan sa tubig at putik nito, kasama ang asin, mga mineral na asin tulad ng magnesium, potassium, at calcium, at iba pa. Ito ay may pinakamataas na konsentrasyon ng asin sa anumang katubigan sa buong mundo, na nagresulta sa pagkakaroon ng mga komersyal na produkto na gawa mula dito gaya ng Dead Sea salt, sabon, lotion, at iba pa. Gayunpaman, ang kabuuang sukat ng Dead Sea ay nagsisilbi ring tanong sa kalikasan. Ito ay nagbawas ng laki nito ng malaki sa panahon ng mga huling dekada dahil sa kawalan ng supply ng tubig mula sa mga ilog na nakakahugis dito. Sa kasalukuyan, ang mga pagsisikap ay ginagawa upang maabot ang pangmatagalang balanse sa supply at demand ng tubig sa rehiyon, upang mapanatili ang kalusugan at pagkabuhay ng Dead Sea. Muli, ang susunod naman tatalakayin natin ay kung ano nga ba pinagkakaiba ng Red Sea at saka Dead Sea. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panunood. Kita-kita tayo sa next video.